Sa Camarines Sur naman, nag-ikot si Vice President Jejomar Binay kung saan nagpahayag ng suporta ang ilang lider doon. Umaaksyon si JV Arcena.
Birthday celebration ni dating House Speaker Arnulfo Fuentebella ang sadya ni Vice President Jejomar Binay sa Camarines Sur. Pero ang party naging campaign sortie. Bitbit ni VP ang kanyang mga senatorial candidate.
Kan masunod na presidente kan Republika kan Pilipinas, His Excellency President Jejomar Binay. Palakpakan tabi.
Inendorso si VP Binay ni Fuentebella at dating CamSur Representative Louis Villafuerte, mga lider ng dating magkaribal na political dynasty sa pinakamalaking lalawigan sa Bicol. Pareho rin silang stalwart ng Nationalist People's Coalition na sinasabing suportado ang Pochis tandem.
Congressman Louie, myself, and the other known politicians in Camarines Sur especially, you will immediately conclude that the Binay presidency will be very strong.
We will make him win here. We are well organized. Mar Roxas will have very little vote in Camarines Sur.
Mahigit 1 milyon ang boto ng CamSur. Ayon kay Villafuerte, tiyak na mangungulelat ang LP sa lalawigan ni Congresswoman Leni Robredo.
I would like to emphasize that the Liberal Party in Camarines Sur could not point to 35 municipalities where they have a candidate. They have very few municipalities where they have candidates.
Suportado rin daw si VP ng kababayan ni Chiz Escudero na si dating Sorsogon Governor Raul Lee. Bilang sagot, ipinangako ni Binay na ibabalik niya ang Bicol Express at karagdagang airport kung mananalo.
Ito yung mga talagang mga institusyon na sa politika ng Bicol. Ano? Siguro mas maigi na eh. Pakinggan na lang natin kung ano, paano sila magiging game changer.
Muli namang bumanat si VP laban sa administrasyon.
The biggest spender actually is the government. Ngayon, maraming hindi nagawa kasi underspending. Yung pala, kaya pala nag-underspend, eh gagamitin buhos, biglang ilalabas ang pera para sa darating na halalan.
Kaugnay naman ang pagtanggi ni Senadora Miriam Santiago na isapubliko ang kanyang medical records, nire-respeto raw ito ni VP. Pero si VP ba, bukas na ilabas ang medical records para patunayang wala siyang sakit?
Yun mga interesado, bibigyan ko yun ng authority.
Mula dito sa CamSur, umaaksyon, JV Arcena, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.